Ang Kapaskuhan ay para sa mga bata. Habang tumatanda tayo, nawawala na sa atin ang excitement ng Kapaskuhan. Hindi na tulad ng dati, nung tayo ay mga bata pa. Caroling, simbang gabi, Christmas party, pasyal doon, kainan dito. Yan ang mga ganap kapag Kapaskuhan. Pero nitong nakaraang pandemya, mas lalo nating hindi nadama ang saya ng Kapaskuhan. Dahil na rin sa mga limitasyon ng galaw ng tao at sa mga istriktong protocols ng mga nasa posisyon. Lalong-lalo na ang pagsasama-sama sa mga reunion na nakaugalian na natin tuwing Pasko. Ako si Liza, 19 years old. Magsa-second year college na sana, ngunit dahil sa pandemya ay natigil ako sa pag-aaral. Lalo na nang matanggal si nanay sa trabaho bilang tagaluto sa isang bar. Meron akong nakababatang kapatid na si Buknoy, 8 taong gulang. Natigil din to sa pag-aaral dahil hindi na kayang tustusan ang kanyang mga pangangailangan. Kaya napagdesisyonan namin na magbenta ng mga merienda kapag hapon. Nagbebenta kami ng maruya at bibingka tuwing hapon. Nilalako ko to sa kalsada habang si nanay naman ay nakapwesto sa tapat ng bahay namin. Bago ako umalis ay nag-makeup na muna ako at isinuot ang isang pink t-shirt na fit sa aking katawan at paldang mahaba. Nakapakat ang masagana kong harapan sa aking t-shirt na talaga namang nakakaakit ng mga lalaking customer. Araw-araw nauubos ang aking paninda, lalo pag pinapakyaw ng mga tricycle driver at mga lalaking estudyanteng nakakasalubong ko. Yun nga lang, hindi maiwasan na pagpiesta din ako ng kanilang mga mata. Ang sarap talaga ng maruya mo, iha. Malasa. Oo nga, iha, pati yung bibingka mo. Ang sarap ulit-ulitin. Talaga po, kuya? Salamat po ah. Huwag mo na akong kinukuya, iha. Huling tumawag sa akin ng kuya, ayun, nabuntis ko. At nagtawanan ang mga tricycle drivers na suki ko. Pilyo ka, kuya. Naku, sorry po ah, iba taste ko sa lalaki eh. Pwede ba kitang ligawan, Liza? Sabat ng isa. Eh hindi ho ba may asawa ka na? Iba naman kasi ang asawa sa girlfriend. At muli silang nagtawanan.
Umalis na ako at iniwan ko na ang mga lalaking nagkukumpulan. Uy, hindi pa ako nakakabili. Pahabol pa ng isa habang papalayo na ako. Panalo sa kamo yun, pre. Batang-bata, sariwa. Sabi pa ng isa. Bwisit, mga bastos. Sabi ko naman sa sarili ko. Kahit ang layo ko na sa kanila, ay naririnig ko pa ang mga pinagsasasabi nila sa akin. Kainis talaga. At dahil marami pa tong dala ko, papasok muna ako sa exclusive subdivision malapit sa amin. Hi Manong! Sa'yo na to. Pwede uli ako pumasok dyan sa loob? Uubusin ko lang yung paninda ko. Sabi ko sa nakatambay na gwardya. Uy, salamat ah. Oo naman Liza, ikaw pa ba? Nanginginig pa. Isa pa tong bastos na to. Lagi na lang nakatingin sa harapan ng t-shirt ko. Ay, Merry Christmas Manong ah. Salamat. Sabi ko sa guard at pumasok na ako. Una kong pinuntahan ay ang covered court kung saan maraming konyong binata ang patakas na naglalaro ng basketball. Ang popogi nila. Ilan sa kanila textmate ko at friend ko sa FB. Iba talaga kamandag ko sa boys, pero ilan sa kanila ay umiiwas na sa akin. Paano ba naman? Pag madaling araw na at mahaba ng nagiging usapan at nagiging mainit na ang topic, bigla ba naman nagpapasend ng larawan ko nakita raw ang katawan ko? O sila mismo yung nagsisend ng kanila. Kaya ayun, unfriended na agad sila sa akin. Asa sila no? Kaya ayun, naglalaro na lang. Kunwari, hindi na ako nilalapitan dahil sa hiya nila sa akin. <laughs> Bye mga kuya, enjoy! Sabi ko pagkatapos kong magbenta sa kanila. Hi, may isa na namang humingi ng number ko. May ibubuga kaya yun? Siyempre, yung mga guy na may maipagmamalaki lang ang ine-entertain ko. Dumaan ako sa isang suki ko, si Hot Daddy. Grabe, crush na crush ko siya. Minsan, lalabas yun para bumili sa akin. Bagong gising at naka-boxer short lang. Hey, bibingka girl, musta? Hello po sir, may maruya uli ako at bibingka. Ayos yan, masarap yan panigurado. Yes sir, ilan po ba? Dalawang maruya at bibingka. Sige po. Madalas ko rin siyang mahuli na nakatanaw sa legs ko na sadya ko talagang binabalandra sa kanya. Thank you, Liza. Liza, right? Yes, sir. Abot tengang ngiti ko sabay tingin sa nakaumbok sa harapan ng kanyang shorts. Pamilyar ka talaga sa akin eh. Nakita na kita siguro dati. Sabi niya. Baka ako po yung asawa niyo sa past life niyo. Char! Sana nga, iha. Seryoso niyang sagot sa joke ko. <laughs> Kinilig naman ako. Type niya rin ako, feel ko talaga. Sige iha, una na ako. Hindi ko alam ang pangalan niya pero sa pagkakaalam ko, late 30s na siya at nasa Palawan ang karelasyon niya.
Hindi ko nga lang alam kung girlfriend niya o asawa. May isang anak siya na nasa States at nag-aaral. Pero sa kabila ng edad niya, ang tikas-tikas pa rin niya. Nako, hindi na naman ako mapapakali nito pag uwi ko eh. Samantalang pag-uwi sa bahay, "Hoy Liza, bilisan mo dyan sa banyo at tulungan mo akong magligpit doon," pasigaw na sabi ng nanay niya. "Hoy Buknoy, bumili ka nga ng talong doon. Nawawala na naman yung binili ko kahapon eh." Ha? Eh kanina may hawak po na talong si Ate Liza, baka niluto na niya. Hayaan mo na't bumili ka na lang doon, Buknoy. Disyembre 23 ng umaga, nang may isang lalaking bumisita kay nanay. Aling Melba, kumusta ho? Uy, Migo, ikaw pala yan. Kumusta ka na? Ayos naman. Alam niyo naman ho siguro nangyari sa amin ng pinsan mo. Oo, alam ko, Migo. Naku, ganoon talagang relasyon. Minsan hindi sinuswerte. Ay, kalimutan na natin yun. Saan ho ba kayo pupunta ngayon? Ay, mamamalengke ako. Eh, nagbebenta kasi ako ng maruya at bibingka eh. Eh, kaso hapon namin tinitinda. Eh, malakas kasi ngayon yan, lalo na't bukas eh, bisperas na. Aayos ho yan. Eh, sana makabili ako sa inyo minsan. Kumusta na ho pala yung inaanak ko, si Buknoy? Ayo, nasa bahay lang. Alam mo naman, bawal lumabas. Sayang naman. Padaanin niyo sa bahay at aabutan ko ng regalo. Marami rin akong naipon na laruan na pangregalo ko sa kanya nung mga nakaraang taon. Alam niyo naman, nung naghiwalay kami ng pinsan yung si Grace, hindi ko na alam kung paano mabibigay kay Buknoy yung mga yun. Naku, nakakahiya naman, pero sige, pag hindi ako busy, ako na lang ang pupunta doon. O kaya yung dalaga kong si Liza ang uutusan ko. Oo nga pala, no. May dalaga na ho kayo? Oo. Naalala mo ba yung batang babae nung binyag ni Buknoy? Yun, si Liza. Naku, naglalakaw yun dun sa area niyo ah. Ah, oho. Natatandaan ko ho. Sige ho, Aling Melba, ito ang calling card ko. Nakalagay din dyan yung address ng bahay ko. Pumunta na lang kayo doon sa December 25. Naku, napakabait mo talaga, Migo. Sige, sige. Disyembre 25. 1:00 ng hapon nang papuntahin ako ni Mama sa bahay ng ninong ni Buknoy. Hindi ko siya kilala pero sabi ni Nanay, boyfriend siya noon ni Tita Grace. Pinsan ni Mama na nagninong nung binyag ni Buknoy. Pamilyar yung street dito sa calling card. Dito yung street kung saan nakatira yung hot dad kung tawagin ko. Nagsuot ako ng sando na fit at maiksing palda. Gusto ko rin kasi siyang daanan para sumaya ang Pasko ko pero sorpresa ako nang magtugma ang address ng bahay ng ninong ni Buknoy sa bahay ng sinasabi kong lalaki.
Wow, tignan mo nga naman oh. Ninong ni Boknoy si Hot Dad. Ewan ko pero na-excite ako bigla. Kaya nag-doorbell agad ako sa gate nila. Pero ang tagal naman yata. May tao kaya dito? Halos mga 5 minuto na akong nagdo-doorbell pero nagulat ako nang bumukas ang gate nito nang maitulak ko ng bahagya. Hindi nakasara yung gate niya. Sa isip ko, pumasok na kaya ako? Since kilala naman niya ako at ine-expect niya na pupunta rin si nanay dito. Pagpasok ko ay sinara ko ang gate. Ang ganda ng garden nila. Puro Christmas decor. Dumungaw muna ako sa main door at natanaw ko ang isang lalaki na nakahiga sa sofa. Tila wala tong suot. Hindi ako nagkakamali. Si Hot Dad nga to. Kaya pumasok na ako at isinara ang pintuan. Mukhang ang himbing ng tulog. Oh my, ang hot niya from chest to abs. Unti-unti akong lumapit sa kanya. Pinagmasdan ko siyang mabuti mula mukha niya hanggang katawan. Pero ba't amoy alak siya? Siguradong uminom to kagabi. Kainis? Ayaw ko namang aminin pero naaakit talaga ako sa kanya. Kasabay ng mabilis na tibok ng puso ko. Umupo ako sa kabilang sofa habang pinagmamasdan siya. Hindi ko maiwasang mapahaplos sa katawan ko. Hindi ko alam pero wala na ako sa sarili ko na halos lahat ng suot ko ay unti-unti ko na ring inaalis. Lumapit ako sa kanya at unti-unting binaba ang short niya. At napawaw na lang talaga ako at napatakip sa aking bibig, sa aking natuklasan at nasilayan. Pero hindi ko napansin na nagising ko na pala siya. Liza? Oh my gosh, sir. Anong ginagawa mo? Ba't wala kang suot? Eh, sir, sorry. Nadala lang ako sa'yo eh. Mali itong ginagawa mo. Bata ka pa. Ilang taon ka na ba? 19 na po. Alam mo bang 38 na ako? Eh naku, kakagalitan ako ng nanay mo niyan eh. Eh hindi ko naman po sasabihin. Secret lang naman po kung gusto niyo eh. Hindi siya makasagot agad at mukhang napaisip pa ng malalim. Alam mo, Liza, hindi kita matatanggihan. Lalo na ngayong nistorbo mo na ako at may hangover pa ako kagabi. Naku, eh hindi kita atrasan yan. So game ka po? Oo naman. Halika't doon tayo sa kwarto ko. Baka mahuli tayo dito, iha. Pagdating sa kwarto, dinala niya agad ako sa kama at pumwesto sa pagitan ng hita ko. May nauna na ba sa akin, Liza?
Wala pa po, Sir Migo. Kinakabahang sagot ko. Napangiti siya sa aking sinabi at nagkatitigan kami ng ilang sandali. Merry Christmas, baby. Biglang bati sa akin ni Migo bago niya marahang sinuyo ang aking labi. Sa puntong yon ay tuluyan ko na ngang isinuko ang iniingatan ko bilang babae. Para pa akong kinakabahan ng sobra. Gusto kong umatras pero mas nananaig ang uhaw dahil ito ang unang beses kong magtatampisaw sa kama. Kasamang matagal ko nang hinahangaang lalaki. Dahil sa kaba ay pinikit ko na lang ang aking mata at hinayaan kong magpakasasa siya sa akin. Halos mapasigaw ako sa tinatamasa hanggang sa tuluyan na niya akong nakuha ng buo. Hindi ko maiwasang pumako ang kuko sa kanyang likuran. Tiniis ko ang lahat hanggang sa tuluyan na rin akong matangay ng alon. Halos ilang oras din kami sa kwarto hanggang sa pati ako ay halos mabaliw na rin sa husay niya. Para akong mahihimatay sa tindi ng tinatamasa hanggang sa hingal akong bumagsak sa higaan. Pati siya ay pawisan rin at nakayakap sa akin. Maya-maya ay dinala niya ako sa kusina para kumain. Iha, after mo kumain, ihahatid kita sa bahay niyo, ha? Masyadong marami itong regalo ko kay Buknoy. Okay, sir. Masarap ba yung carbonara ko? Tanong niya. Opo, ikaw pong nagluto? Yup. Mainit na pinagsaluhan naming dalawa sa kusina ang natira niyang handa ng Noche Buena nang walang suot habang nakayakap siya sa likuran ko. Liza, gusto kong dalhan mo ako lagi ng maruya tuwing merienda. Okay, sir. Basta ba may gift ka sa akin, ibibigay araw-araw eh. Oo naman. Simula ngayon lahat ng gusto mo ibibigay ko sa'yo. Basta gawin mong Pasko ang bawat araw ko. Sure, sir. Merry Christmas po. At napangiti na lang ako sa kanya ng sobrang tamis. Merry Christmas, baby. Tara, mag-shower na tayo para maihatid na kita. Ang sabi niya. At sa huling pagkakataon ay muli kaming nagsalo bago niya ako inihatid sa bahay. Simula noon ay walang araw na hindi ako nagtinda sa kanya kaya medyo late na rin ako minsan kung makauwi. Dahil ayaw niya akong pauwiin dahil wala talaga siyang kasawaan sa akin. Well, wala naman akong pinagsisisihan at ginusto ko rin naman. At feeling ko parang may pupuntahan ang namamagitan sa amin. Dahil ramdam ko ang pagmamahal niya at parang kasintahan na rin ang turing niya sa akin kahit pa nalaman kong ex pala siya ng tita ko. Hanggang dito na lang po ang ating story.